Hello! Dito naman po ako. Ito po yung sinabi ko sa inyo na dirty kitchen ko. Maliit lang siya, magulo. Hindi ko pa yan nalinis. Lilinisin ko lang po yan pag malapit ng Ramadan. Para isang linisan. Let, uh, gagawa po ako ng dinner ng mga amo ko. Ang um, gawin ko po ay jerish. Magpakulo muna ako ng chicken. Kaya ilagay ko muna kayo dito, okay? Isang tapos. Walang cellphone lang po gamit ko mga best. Kaya lagay natin kung saan kayo mabuting kalagayan. Dito na nga lang. Okay. Okay. Pakulo muna ako ng chicken. Paghiwa. Wala akong kikita. Hello! Naputol po tayo kanina kasi nga tinawag ako. Kasi uuwi ng Jeddah yung isang anak ng amo ko. Hello! Uy. Ipagpatuloy lang po natin paggawa ng video para makabuo po ako ng ten minutes. Pasensya na kayo sa paligid ha. Kasi makalat. Daming gamit. You know, puro na alikabukan. Open kasi siya dito eh. Makakapasok yung alikabok. Gagawa po ako ng sauce ng chicken kasi i-oven ko mamaya yung chicken.
Tomato Saudi. Maglagay po tayo ng sweet sauce, isang buong lemon, lagay po tayo ng kunting asin, paminta, tsaka oil.
Ito na po siya. Ito na po siya. Papahid ko to sa chicken mamaya. Putulin muna natin para hindi mapuno yung memory ng cellphone ko. Mamaya uli. Bye! Hello! Nagbabalik uli mga bes. Kanina naputol kanina kasi nag-charge din ako kasi nag- naglobat yung cellphone ko. Pero ngayon papakita ko sa inyo. Uh, yung ginawa kong sauce kanina, pinahid ko na dito sa chicken. Ito. Tapos may niready ako ditong laban. Anong tawag ba dyan sa ano? Laban, English? Hindi ko alam. Mga na, uh, nagtrabaho sa Saudi, siguro alam na nila yan. Laban na nilagyan ko ng kamon at saka turmeric. Kamon is cumin in English. So, ayan, niready ko na. May dalawang kiri, kiri cheese. Yan, ilalagay ko yan dyan dito sa jerish. Saka nagluto na rin ako, nagprito ako ng sibuyas. Kaya, tambay muna kayo dito, ha? Papasunog. Mamaya pala i-oven natin yung chicken. I-oven lang natin siya ng sandali lang na medyo mag-ano lang yung manok. Mag, tawag dito? Hindi siya masyadong sunog kasi may sauce siya eh. Kumbaga parang mag-ano lang yung oil niya. Mag, masu, uh, masipsip yung katas. Palulutungin natin itong sibuyas. Okay. Ilagay ko na itong kiri para matunaw na siya. Kasi may isang oras pa tayo. Ito ang pinakahit kong lutuin, jerish. Jerish silik. Kasi matagal lutuin.
Okay, tama na tong sibuyas. Kasi nasusunog na siya, pangit na siya pag sunog masyado. Para ano natin. Siya. Diyan lang kayo mga bis ha. Busy pang linya. Kaya tingnan nyo na lang. Ayan. Dinurog ko yung kiri cheese. Ayan na siya, malambot na siya. Para siyang lugaw pero anuin pa yan siya ng tubig. Ah, parang patutuyuin konti. Para siyang biko. Pero lulutuin to, biruin mo, tatlo or dalawang oras mo lulutuin. Pag nababad mo na siya, kahit dalawang oras pwede mo nang lutuin. Pag hindi mo siya nababad, kailangan tatlong oras. Kaya, ano talaga sa oras to.
Kaya pag niluluto ko to sa gabi na, minsan papaluto yung amo ko ng tanghali. Eh maglilinis pa ako. Gawol na sa oras. Kaya minsan, hindi siya masyadong lutong-luto. Kaya sabi ko sa kanya, papaluto ka yung mahaba ang oras ko. Pag ganong oras tanghali, wag na. Iba na lang lutuin ko. Kaya antayin na lang natin yun siya. Mamaya ko ito patay ito ilagay. Laban na may cumin and turmeric. Tsaka i-oven to. Kaya mamaya, siguro kung hindi na ako mabisi, i-update ko na lang kayo mamaya pagkatapos ng mga niluluto ko. Kaya bye muna. Yan, jerish. Chicken. Finished product. Finished product. Done. Thank you.